Natatakot po ako dahil sabi ng tita ko kaming apat daw po magkakapatid ang dahilan ng mental health issue niya. Kaya sana maging aware yung mga anak niya na kapag naiwanan ay yung may alam para hindi na nila kailanganin magpaalila kapag sila ay naulila. Tawagin na lang natin siyang Grace at yung nanay niya daw ay pumanaw nung siya ay nine years old pa lang. Yung tatay niya naman daw ay hindi niya na naabutang buhay dahil sa pagkakaalam niya daw ay pumanaw ito para sa bayan. Sundalo daw kasi yung tatay ni Grace at apat daw silang magkakapatid na naiwanan. At dahil wala na daw mag-aalaga sa kanila ay kinuha daw silang lahat ng kanilang tita. Noong una daw kapag tinatanong yung tita niya ng mga tao kung ilan ang kanyang anak, ang sinasabi daw nito ay walo dahil apat daw ang tunay na anak nito at apat daw sila Grace na magkakapatid. Ibig sabihin ay parang idinagdag sila sa tunay na bilang ng kanyang mga anak dahil apat daw ang tunay na anak ng tita niya at apat naman silang magkakapatid na naidagdag. Masaya daw talaga sila Grace noong mga panahon na yon dahil yung tita niya daw ang nagpresenta na alagaan sila. Sobrang dami daw pagkain sa bahay ng tita niya at madalang lang daw silang mapagalitan. Ang gusto lang daw ng tita niya ay palaging malinis ang bahay. Pero katagalan daw ay sinasabi ng kanilang tita na kaya lang daw sila kinuha ay dahil walang may gustong kumupkop sa kanila. Parang gusto daw iparating ng kanilang tita na sobrang babait ng ugali nila. At habang tumatagal daw kapag may nagtatanong sa tita niya kung ilan ang kanyang anak ay sinasabi daw nito na apat. Hindi na raw sila sinasama sa bilang ng kanyang mga kapatid. Sobrang tagal na daw nagtitiis ni Grace sa ugali ng kanyang tita dahil nagbabago na. Halimbawa na lang dito ay kapag nakita siya ng tita niya na kumakain ng chicharon mag-isa at sinasabihan daw siya agad ng madamot. Ngayon daw po si Grace ay twenty-one years old na, yung mga kapatid niya naman daw po ay may asawa na, yung bunso na lang daw ang nag-aaral. Si Grace na daw nagpapaaral sa kanyang bunsong kapatid dahil tutal naman palagi silang sinusumbatan ng kanyang tita. May mga pagkakataon pa raw na sinasabihan sila ng mga pabigat talaga kayo, sa halip na mga anak ko lang yung pinoproblema ko ay pati kayo dumagdag pa. Hindi naman daw kasi nila kasalanan na namatay agad ang kanyang mga magulang. Kaya sa tuwing sinasabi daw yun ng kanyang tita ay nasasaktan daw po silang magkakapatid. Wala naman daw silang ibang magawa ng mga panahon na yon dahil silang lahat ay mga bata pa noon. At kapag nagagalit daw yung tita niya sa kanya at sumagot si Grace ay sinasabihan na nangangatwiran na naman ito. Lahat na lang nasabihin ko ay may isasagot kang bata ka. Kaya natatakot daw talaga si Grace lalo pa nung sinabi ng tita niya na sila daw ang dahilan ng kanyang mental health issue. Kaya sana po maging aware yung mga anak niya na kapag naiwanan ay yung may alam sana. Huwag nang gumaya sa amin na naiwang musmus talaga dahil uutos-utusan kami at aalilain sa bahay. Sana po ay mapili ang aking kwento. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Unahin muna natin yung tungkol sa ikinasasama ng loob mo. Alam mo kasi Grace, kaming mga nanay kapag napapagod at nai-stress kami, minsan nakakapagsalita talaga kami ng hindi maganda. Pero karamihan sa mga salitang yon ay hindi naman namin iniibig sabihin. Kahit na alam kong mali, minsan ito yung paraan namin para makapaglabas ng pagod at sama ng loob. Kaya importante talaga sa ating mga nanay na meron tayong panahon para sa mga sarili natin para hindi yung mga bata ang ating napagbubuntunan. At yung tungkol naman doon sa mga sinabi ng tita mo, imaginein mo kaya kung hindi niya kayo kinupkop na apat na magkakapatid. Ano kaya magiging buhay niyo ngayon at saan kaya kayo nakatira? At bilang sa side naman ng tita mo, hindi niya rin naman ginusto na pumanaw ng maaga ang inyong mga magulang Para siya ang mag-alaga sa inyong apat na magkakapatid. Pero kahit sabihin natin na meron siya mga pagkakamali ay hindi niya naman kayo tinalikuran bilang mga pamangkin niya. Baka kasi kaya kayo inuobligay ng iyong tita na tumulong sa gawaing bahay ay baka nahihiya din siya sa kanyang asawa. Baka gusto niya lang ipakita sa kanyang asawa na yung apat na bata na kinukupkup nila ay marunong makisama. Halimbawa ko na lang yung sarili ko, ang anak ko ay dalawa pero dumarating sa punto na nakukulta na talaga yung utak ko. Paano na lang yung tita mo na walo kayo? At minsan kaming mga nanay kaya kami nakakapanumbat dahil hindi namin nakikita na naa-appreciate kami. Minsan kasi yung panunumbat hindi mo naman gustong manakit eh. Gusto mo lang ipaalala kahit papano na may ginagawa ka ring mabuti para sa kanila na para bang hindi nila nakikita. Siguro ang maipapayo ko lang sa'yo kapag binungangaan ka ng tita mo, lambingin mo. Sabihin mo sa kanya na tita, kahit binubungangaan mo kami, nagpapasalamat kami dahil inalagaan mo kaming magkakapatid. Kumbaga gumawa ka rin ng paraan para kahit papano maramdaman ng tita mo na naa-appreciate nyo sila. Kaya i-shoutout ko muna si Diana de la Cruz, Julian Austria, J. Rinan de Castro, Princess Jermaine Sorel. At para sa mga gustong sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka araw-araw. Kaya yun lang. Like and share para alam mo may ulam na kami bukas. Bye-bye!